Jed, ano ang panawagan ng mga magkikilos protesta ngayong araw?
Ella, panawagan ng iba't ibang grupo na magkikilos protesta ngayong araw ay dapat managot yung mga sangkot dito sa nangyayaring korupsyon sa bansa, maging yung mga nasa likod ng mga lumalabas na maanomalyang proyekto ng pamahalaan. Importante sa iba't ibang grupo na planong magkilos protesta ngayong araw na maibalik ang bilyong-bilyong pisong halaga ng pera na umano'y ninakaw sa mga flood control project. Isa sa kilos protesta ngayong araw ay gaganapin sa EDSA Shrine at base sa post ni Attorney Vic Rodriguez, magkakaroon ng payapang pagkilos na tinaguriang Black Friday protest sa lugar ngayon. Paliwanag niya na alinsunod ito sa adbokasiya ng Hakbang ng Maisug na nananawagan ng transparency, accountability, peace at security. Dagdag pa ni Attorney Rodriguez na ito ay isang pagkilos upang tahasang kondinahin, maisog na labanan at buong pagsusumikap na tuldukan ang talamak, lantaran at garapalang korupsyong nangyayari sa pamahalaan. Bukod dito sa EDSA Shrine, nag-walk out din ang ilang estudyante ng University of the Philippines Diliman bilang pakikiisa sa Black Friday protest. Bukod sa pagkondinan sa korupsyon, ang nasabing protesta ng mga mag-aaral ay upang hingin ang pananagutan ng Administrasyong Marcos Junior hinggil sa mga nangyayaring isyu sa bansa. At bukod sa Metro Manila, nakaamba rin ang mga pagkilos sa iba't ibang lugar sa bansa, partikular sa Davao City at Cebu City. Ella, sa mga oras na ngayon dito sa mismong harap ng EDSA Shrine ay wala pa namang mga grupo o individual na um, nagtitipon-tipon para sa kilos protesta. Ngunit inaasahan natin na pagsapit ng hapon ay magtitipon-tipon nga yung iba't ibang grupo, dala yung panawagan nila na mapanagot yung mga um, nasa likod nitong nangyayaring korupsyon o kaya naman yung mga umano'y sangkot dito sa mga maanomalyang um, proyekto ng pamahalaan. So ayan ang aantabayanan natin at babantayan dito sa EDSA Shrine. Balik sa'yo, Ella.
Maraming salamat, Jed Neresina.